Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
So guys, napag-alaman na nga nito ni Sky na ang kanyang ate nang nawala ay buntis pala. Kung kaya't ngayon ay sobrang sakit nang nalaman nga nito ni Sky at agad niyang kinumpronta ang kanyang ina na si Tanya. Sinabi nga nito ni Tanya na pinoprotektahan niya ang kanyang ate at ayaw na mapahiya ito sa lahat kung kaya't nais nga niya sana ay manahimik na lamang. Subalit sinabi ni Sky, mas lalong hindi sila dapat na manahimik ngayon sapagkat hindi lang palang isa ang nawala sa kanilang pamilya kundi dalawa ang kanyang uh, pamangkin. At ikinagulat niya na alam pala ng kanyang ina na buntis ito na hindi man lang sinabi sa kanya. So hindi wala namang magawa itong si Tanya dahil nga itong si Sky ay galit na galit at mas lalo na desidido ito na malaman kung uh, ano ba talaga ang nangyari sa kanyang ate. Hanggang sa sinabi nga nito ni Tanya na hindi na niya alam kung ano ang gagawin niya dahil nga sa oras na malaman ito ay pagpipiestahan lamang itong si Luna. Sinabi naman ni Sky na imposibleng mangyari iyon dahil nga sa wala naman ang kanyang ate na hindi naman na magiging interesadong pagchismisan pa siya ng iba. Yan ang mga dapat nating abangan dito nga lang sa Senior High.